In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Ano ang gagawin mo kung sa mismong bahay mo manirahan ng mga demonic entity?
I am reading the Father's.
Mula sa demonyo o multo o anumang nilalang na naging kalaro ng batang ito.
This is insane.
Nakapangingilabot na nilalang na nakunan sa ilalim ng sewer.
Flashlight in my backpack.
Duwende o goblin? Well, bago tayo mag-umpisa ay please like this video. Malaking tulong na yan sa amin mga kamulti. Kaya tara. Hindi matukoy kung sino ang original uploader ng video ito, pero ito ay nakapangingilabot. Nakunan ito ng isang lalaking nakakaranas ng demonic entity sa loob ng bahay niya.
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. I ask you to leave my house, please. I command you to leave the house in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. I am reading the Father's prayers. Leave this house now.
Mapapansing nakabaliktad na ang cross na nakasabit sa pader at patuloy pa rin ang lalaki sa pagbigkas ng dasal mula sa Biblia.
Leave in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. I command you to leave right now. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Kahit na anong dasal ang gawin nito ay hindi pa rin matinag ang demonyo at nang nagsara na nga ang pintuan ay dito na nga siya nagpasyang tumakbo ng mabilis makalabas lamang sa kwarto at malisan ng bahay.
Leave in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. I command you to leave right now. Son and the Holy Spirit, I command you to leave right now. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Gaya ng lalaki, ang mag-asawa namang ito ay nakakaranas din ng parehong kababalaghan.
Babe? Babe.
What?
The closet's open.
What do you mean? No, I left it open, I promise.
No, you didn't leave it open. I don't know.
Oh shit!
No.
No, bitch! Get out!
No.
Get out!
No.
Get out! Get out!
Ayon sa mga comment ay dapat na nilang ipa-cleansing ang bahay
No, I left it open, I promise.
No, you didn't.
o tuluyang lisanin.
No, bitch! Get out!
No.
Get out!
Pero ikaw, kamulti, ano ang gagawin mo sa ganitong sitwasyon?
Ang dalawang batang ito ay nagkakabiruan pa matapos nilang manood ng horror movie. Ang isa sa kanila ay nagbiro pa at nagsabing hindi ito natatakot sa multo. Wala silang kamalay-malay na ito ang mararanasan nila. Panoorin mong maigi.
I ain't scared of no ghost. I said no ghost. Say, I ain't scared of no ghost. Say, I'm not a ghost. No, I ain't scared of no ghost.
Habang masayang nagkakabiruan ng dalawang bata at sabihin na nga ng batang lalaki na hindi ako takot sa multo, ay bigla na nga itong nagparamdam sa kanila. Tila ba merong unseen entity nakikinig sa kanila. Gulong-gulo ang isip ng dalawang bata dahil hindi nila alam kung mananatili ba sila sa loob o lalabas ng bahay. Ang tawanan nila ay napalitan ng kilabot at sobrang takot. Nang magkalakas na nga sila ng loob, agad silang tumakbo papunta sa mismong pintuan upang makalabas ng bahay. Ang video ito ay submitted kay Bizarre Bob ng isa sa mga viewers nito at ang nakapagtataka, ang original uploader nito ay hindi na nag-upload at tinanggal na ang mismong video. Nagpapakita ito ng dalawang babaeng naglalakad sa isang masukal na lugar nang biglang may matuklasan sila.
Watch there be nothing. <laughs> Oh.
Binuksan nila ang hatch na isang water system lamang. Wala naman pala silang dapat na ipangamba. It turns out na hindi pala nila dapat talaga binuksan ang hatch dahil nang makita nila kung ano ang nasa loob ay talagang mangingilabot ka. Watch closely.
Is that glass?
It's plexiglass.
<gasps>
I f***ing heard noises, dude.
Dude, do it.
Ugh. Do you hear it echoing?
We have to do it now.
Holy
Are you?
This is insane.
Oh?
There's a flashlight in my backpack. Go get the flashlight. It's in the top.
Nakita mo rin ba isang nakapagtatakang itsura ng imaheng nasa loob ang tila ba nakatitig sa babae? Segundo lamang ito at nakat lamang ang video ng kumuha ng flashlight ng isang babae. Pareho silang hindi napansin ang imahe dahil hindi rin nila ito nabanggit sa kanilang follow-up video.
I'm Mackenzie. I think I'm the sacrifice. An old, like, water cistern. It's really
Ginawa lamang nila ang video upang i-revisit ang drainage. Wala silang nabanggit sa imaheng nakuna ng kamera nila. Nagpapakita lamang ito na wala silang kaalam-alam sa kung ano ang na-record nila. Dahil sa hindi na nga available ang page nito ay talagang nanatiling misteryo kung ano ang imaheng ito.
So my brother has poltergeists. Everywhere he's gone, we've now come to find out it's not attached to the house, it's attached to him.
Ang babaeng ito ay kinukwento ang kapatid nito na di umano ay nakakaranas ng paranormal activity.
I have
No, attached to something.
Ayon pa sa kanya ay naka-attach na ito sa lalaki.
I think he has. That's fine.
Yes.
Whatever. It doesn't matter. You're lucky I'm in the car with him. He lives alone and has started to get poltergeists. And the mediums that he had come in said it's because he has something in his possession that's haunted, but he has no idea what it is and he can't find it.
Ang kapatid nito ay nakarecord din ng mga creepy strange activity gamit ang CCTV sa loob ng bahay niya. Makikita sa video ang tinatawag nilang ghostly orb, pero malinaw na isa lamang din itong dust o alikabok na nakikunan ng kamera. Pero maya't maya pa ay biglang nagbukas ang pintuan. Ang nakapangingilabot pa ay ang itim na usok na bigla na lamang dumaan mula sa living room. Ang mas nakapagtataka sa video ito ay ang boses o tinig na narinig ng mga viewers.
Comment section is insane and made this video so much more freaky. Right when the first orb comes, whether it's dust or not, it doesn't matter. There is a groan. My brother is sleeping. This is very late at night, so enjoy and listen for the groan.
Well, para marinig mong maigi ang boses o tinig, ay nireduce nito ang background para mas marinig mong maigi.
Ayon pa sa kapatid ng babae, kung minsan nakakakuha ito ng picture ng mga shadow figure na makikita sa kanyang downstairs at pintuan. Isang araw nakarinig siya ng ingay sa pintuan. Kinuha nito ang phone upang i-record ang mga pangyayari. Umaasa ang lalaki na baka ito lamang ang alaga niyang pusa.
Felix. Felix.
Napansin mo rin ba ang dark shadow figure na makikita sa likuran ng pintuan? Obviously, kung fake ito ay talagang tao lamang din ang nasa likod. Pero ang nakapagtataka ay tila ba wala itong mga paa. Tila ba nakalutang ito? Ayon pa sa babae, isang buwan pa ang lumipas habang nagtatrabaho ang kapatid nito ay biglang ito naman ang mangyayari. Makikita ang tuluyang pagdilim sa isang silid at maya't maya pa ay nagsara ng malakas ang pintuan. Dito nagulat na gulat ang lalaki at napatayo sa mga narinig niya. Well, ayon pa rito ay walang channel ang lalaki. At ayon din sa babaeng kapatid nito na nagpo-post nito ay hindi rin siya interesado maging ghostly channel. Pinost lamang niya ito dahil sa pagtataka sa kung ano ang mga nangyayari.
I am not the forefront leader in all things ghost videos. My brother has a few scary videos I thought I'd post. I am not going to be the person you go to for ghost content.
So ano sa palagay mong nangyari sa loob ng bahay ng kapatid nito? Meron nga kaya talagang multong naka-attach o espiritu na ayaw na siyang lubayan? Ang babaeng ito ay nagsaselfie sa loob ng bathroom. Bigla itong makarinig ng strange sound na nagmumula sa attic. Agad siyang umakyat upang malaman kung saan ito nagmumula.
Laking gulat nito ng out of nowhere ay isang maputlang nilalang ang makikitang gumagapang papunta sa kanya. Nanggagaling ito sa madilim na dulo ng attic. Dito na nagtatatakbo ang babae makalabas at makalayo lamang sa cryptic creature. Pero paano ito nakapasok? Ang babaeng si Stephanie ay binibidyoan ang toddler na anak nito. Masaya siyang nakikitang naglalaro ito, pagapang-gapang at palakad-lakad sa loob ng bahay. Pinopost niya ito upang makita ng mga kaibigan at relatives nito. Pero biglang may napansin ng mga viewers.
Cocodrilo. Oh, sí, lo siento. Pero ¿cómo soltará Sneakers? Ya sé. Ven aquí, Coco. Sube sobre mis hombros. ¡Vamos, Sneakers!
Nakita mo rin ba isang strange little figure ang naispatan ng mga viewers na sumilip at bigla ring nagtago? Ayon kay Stephanie, napansin lamang niya ang strange little figure nang i-post niya ito at mag-comment ang mga viewers. Ayon pa sa kanya ay walang ibang bata sa loob ng bahay maliban sa anak niya. Kaya naman wala siyang ka-idea sa kung sino o ano ang strange little figure. Makikita rin sa video nang pumasok ang bata ay tila ba nagulat at natakot ito at muling lumabas sa silid. Pero maya't maya pa ay muli na rin itong pumasok. So ano o sino sa palagay mo ang small strange little figure na to? Ang lalaking ito na si Erwin ay dedicated ang channel nito sa mga captures ng mga strange unknown creature. Nagsiset up siya ng mga kamera sa paligid ng bundok upang makakapture ng mga mythical creatures tulad ng duwende at iba pa. Para sa kanya may mga nilalang sa mundong ito na gusto niyang i-uncover at gustong ipakita sa mga tao. Well, panoorin mong maigi ang nakapture ng kamera niya sa kabundukan.
It was
This little track up here is definitely used as a route for them, a little pathway up to the level above. And also you can see in there, it's steeper probably than it seems. If I can just get up here, you can see, right, there's a little cave entrance out into the daylight up here as well. Cabbage. These are just seeds from the garden centre, but obviously cabbages and courgettes don't grow in here, so they're fascinated with those.
Ayon pa kay Erwin ay kailangan mong maglagay ng bait upang kusang lumapit ang creature. Ayon pa sa kanya, ilang beses na rin niya itong na-encounter. Kaya nang mailagay nito ang pagkain ay naghintay na lamang siya sa kung magpapakita nga pa ang creature na binabanggit nito.
I can see, I'm not discouraged by the fact this is taking a long time. I just slightly feel a bit more under pressure than usual because I'm filming it, but it always takes a while. Now the Morsu know who I am, so they're not going to be freaked out by when they see me, and it'll alert everybody else to stay underground. So but he was just down. It's going to take me a moment just to focus in. He went down there.
Makaraan ng ilang oras na paghihintay nito ay ito na nga, mukhang magpapakita na nga at makukuha na nga niya ang little creature na hinihintay niya.
Oh, he was just there. Ah, you see, that was a quick glimpse there. Oh, sorry about that. He was doing. Oh, there he is. Okay, let's <laughs> there. Ah, well, at least we've got a shot of one.
Makikita ang isang napakaliit at payat na nilalang na nasa itaas ng bundok. Palinga-linga ito hanggat sa makita na nga nito si Erwin na muli itong magtago. So ano sa palagay mo ang maliit na nilalang na ito, kamulti? Is it real or just a CGI lamang? Ikaw na ang bahalang humusga.